Hello, good morning guys! For today's video, ayan, kagigising lang ng lola niya. Nakita niyo ang gulo-gulo pa ng buhok natin. As in, katatayo lang natin sa kama. And didiretso na tayo kagad dito sa ating garden. Kung saan guys ay mag-harvest tayo ng melon. At itatry natin kung naging masarap ba yung melon natin na tinanim dito. At may lasa rin ba siyang melon o patola o upo. Hindi ko alam kung ano naging bunga niya kasi nga yung shape niya guys ay kakaiba. Kaya tara, samahan niyo ako at pitasin na natin siya. Tandaan niyo ba guys yung tanim natin dito na melon? Ayan. At eto nga, meron siyang tatlong bunga. So eto yung isa niya. And nandito sa, eto yung isa. Ayan guys, nakita nyo. Ito parang bumibilog yung shape niya. Yung pagdating dito, ayan, medyo baluktot yung shape niya. Mas baluktot yung nandun sa ilalim. Tapos na sila, nakita nyo, nalulukot na sila. Oh. Hindi dahil dry yung lupa nila guys. Dahil malamig na talaga, promise. Sa gabi ay malamig na yung simoy ng hangin. At eto siya, kahapon nagdilig tayo at nakita ko nga na namatay na yung vines niya. Kaya eto, at pipitasin na natin. Although, hindi natin alam kung hinog na siya o hindi. At ganyan ang itsura niya guys. 'Di ba? Melon ba talaga yan o ano? Upo yarn. <laughs> Ayan, napakasarap dito sa aking garden kasi may papag tayo. At maganda may puno kasi nalililiman tayo dito, hindi tayo naaarawan. Ito na yung ating melon. I think guys, hindi siya hinog. At may konting amoy siya ng melon, pero hindi siya ganun ka hinog na hinog na amoy. Ang daldal na naman ng lola nyo, kaya ang dami nagrereklamo. Madami pa daw yung daldal ko doon sa gagawin natin. Lambot siya, ayan, nakikita nyo. At nai-excite na ba kayo guys? Sa katas, parang hindi siya kumakatas. Malambot siya. At ang kulay niya ay, hello, Green Ford. Hindi siya yung nabili natin na tawag dito, na cantaloupe guys. Green Ford siya. Ayan. At malambot siya. Yung amoy niya, amoy melon. Kaso hindi pa siya yung talagang matamis na matamis yung amoy na melon. And then, syempre hindi mawawala guys yung tasting natin. Ito yata yung regalo sa amin na melon eh. Tadakimasu. Kaya green siya. Ayan. Ayan guys. Ayan, medyo, medyo juicy naman siya kasi nadidiligan natin siya araw-araw. In fairness, may tamis. Pero hindi siya ganun katamis. May tamis. Dito sa part na to guys, ang tamis. And then dito hindi masyado.
Napakalambot niya guys. Imagine niyo, sa paso lang natin ito tinanim. Kaya dun sa mga nasa Pilipinas na gustong matutong magtanim ng pakwan at melon, huwag kayong matakot magtanim na magtanim kahit sa paso. Kasi dun nyo matatry yung mga failure, yung mga hindi magandang experience nyo guys. Magiging lesson sa inyo yun. Para next time, alam nyo na yung gagawin nyo. Kasi wala naman nagiging success kagad sa umpisa pa lang. Okay? Siguro ako yon. <laughs> Joke. Hindi lahat nagiging success. Katulad ng palay natin, first time ko pero naging success. Yung mais natin sa pangalawang beses, naging success kagad tayo. Sa una, syempre hindi, di ba? Dahil meron pala tayong mga kaalaman na hindi natin alam, na malalaman lang natin kapag ka naging failure yung mga tinanim natin. So, ayan na guys. Tulad na itong melon. Pwede nyo itry sa bakuran nyo. Bumili kayo ng melon, tanggalin nyo yung buto, itanim nyo. Naririnig nyo. So, ang kailangan natin yun. At ang lutong niya, guys, malutong siya na juicy. Hindi katulad nung na-harvest ko na green Ford doon sa farm ko. Malutong siya pero dry. Ito, malutong siya na juicy. Naririnig nyo? Pero pagdating dito, guys, hindi na sila matamis yung part na nasa ilalim. Dito matamis eh. Masarap siya at lasang melon din guys. Although hindi siya ganun katamis na katulad ng mga nakain natin.